Music keeps me dancing.
Hello po mga kaibigan. So ayan na po yung pulis. So nauna po yung pulis kasi nag ano po siya. Nag-clear up the ano po. Okay guys, so ayan na po yung mga bikers natin. So ayan na po sila. Ayan na po. So ayan na po sila. Halos sa 300 ano po sila mga kaibigan. 300 po sila. So ayan. Ayan na po. Nauna na po yung iba. Ayun. Ayun. Ayan po yung iba. Nauna po. So ang starting po nila guys is mga nag-start po sila doon sa starting race sa mga 9 po, 9. Oh, 8. 8 I mean. So ngayon, nandun na po yung iba. Nauna na po sila. Okay, so ayan po yung iba guys. So ayan po sila. Ayan. Marami po yan sila guys. Mga 300 plus po. 300 plus intermunicipality po kasi to. So ayan. Ayan. So ayan. Ayan yung iba. Okay. Parang pagod po ata sila. Pagod yan, ayan, nahuli sila, nahuli. Okay, so sa mga kaibigan natin dyan, shoutout nga pala sa inyo mga kaibigan. Sa mga sumusuporta ng aking munting channel, sa Mark Jordan channel. Maraming salamat po sa inyo. Oh, ayan po yung iba mga kaibigan. So ayan po. Ayan. Abangan rin natin yung pagbalik nila. So dun pa sa mga 5 kilometers bago sila babalik kasi andun yun sa mga 5 kilometers yung finish line nila. So abangan din natin pagbalik nila ngayon.
So ayan po. Ayan po sila. Yung iba pagod na ata. Ang layo kasi. Halos ilang kilometers ba? 5, 30 kilometers. I think 15 kilometers ata yung layo nila mga kaibigan. So babalik pa sila. So bali pabalik halos mag 30 kilometers yung ano nila from the beginning up to the end. Pupunta pa po yan sila ng ano ng dagat. Kaya yan po. Yan. So ayan po. Hi guys, welcome to my vlog. <laughs> Hi vlog, welcome to my guys. Si Lola Pato. <laughs> Hello vlog, welcome to my guys. Welcome to my guys. Ayan si Printing oh.
<laughs> Wag ko kalingis na Oh, <laughs> ganina.
Ayan.
Kaya nagpagaling. Awa na siguro eh, nagsunod naman niyang kuno.
Yan. So parang ito na yata yung ano mga kaibigan, yung last. Dito na, ito parang ito na po kasi dito yung ano, medics. Dito na yung dito na yung medics, ayan po. Ayan. Ayan sila. Woo! Paspas! Sige pa! Parang pagod na ata. So, ayan po si Binhor. Shout out nga pala kay Junrel Pitogo, no? So ayan po. Oh, yan.
Tayo naman sa tiil siguro sa.
Ayan. Nahuli yung iba, pagod na siguro. Ayan. Sa mga kaibigan natin dyan, sa mga sumusuporta ng aking munting channel, maraming salamat po.
Siyempre kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe. Click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. So ayan mga kaibigan, ang dami pong tao nakaabang. So ayan pa po yung iba. Ayan. Hey! <laughs> So ayan po yung iba mga kaibigan. Ayan. Okay, so sa mga ka-teammate ko dyan sa The Best Scott, The Best Shoe, shoutout nga pala kay Jonathan Barros, kay James Kent de los Reyes, yung mga ka-teammate ko dyan.
Pakol ya.
Shoutout nga pala sa inyo mga kaibigan. So salamat po sa pagsuporta ng aking munting channel. So ayan. Ayan po sila. Okay, hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Ayan o, si Bimbim. <laughs> Si Tokayo. <laughs>
Hi guys!
Kala namin last na yon. Dito pa pala. May mga naiwan pa pala mga kaibigan. So ayan. So hintayin natin sila. Ayan. Pati yung pagbalik nila. Ayan, dami pa pala oh. Hintayin natin. Sige. Lumilisngag na ata yung ilong nila eh. <laughs> Yan. Yun. Ang ganda ng panahon. Napaka-blue ng ano, ulap. Ayan. Pagod. Pagod na, pagod na, pagod, pagod, pagod. Mga 300 plus contestant po ata sila mga kaibigan, intermunicipality po. So ayan.
Abot atong Mactan.
Yung iba dito pa sa huli, yung iba ata pabalik na, pabalik na. Mamaya, maya, maya. So ayan pa yung iba, ang dami pa pala. Kala ko last na yon. Dito pa pala sila nahuli. So ayan. So abangan po natin guys. Ayan. Ayan.
Woo!
May tubig na baw no?
Ayan.
Jaga dyan, sige tuyok ko. <laughs> Tubig. Right ho siya. Sige, jaga, sige tuyok. Right ho sa mo. <laughs> Abi na ako tubig tubig. Wag pa akay.
Hello mga kaibigan. So welcome po kayo sa aking munting channel. Sa mga sumusuporta dyan, welcome po kayo sa aking munting channel. So sa Mark Jordan channel po. So sa mga bago pa lang po, please don't forget to subscribe and click the notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga videos. So ayan po mga kaibigan, salamat po sa mga sumusuporta. So ayan po. Ayan po yung mga ano guys, mga rescuer natin. Ayan, mga medics po natin, ayan po sila. So ayan po. Okay. Woo! Ayan po. So ay, shout out nga pala sa'yo. So ayan po, nahuli po sila mga kaibigan. Ayan. So sa mga kaibigan ko dyan, sa mga sumusuporta, maraming salamat po sa pagsuporta sa Mark Jordan channel po. God bless po, keep safe po sa inyo palagi. And so ayan. Saan? Hi! Shout out nga pala sa inyo. Ayan. Ayan po si ma'am. Babae. Hi ma'am. <laughs> Ayan po si ma'am. Nag-hi po siya sa atin mga kaibigan. So ayan. Ayan. Hello mga kaibigan. So ayan na po yung iba. Sunod po yung iba mga kaibigan. Ayan po, ang dami po nila. So nakarating na po sila sa ano, yun sa ano talaga. So pabalik na po yan sila, pabalik. So ayan. So ayan. Napakadami po nila. So ayan. Sa nauna na po yung tatlo. Woo! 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 Ayun.
Nice.
Hi naman dyan. Go, go, go! So ayan po guys, pabalik na po sila. So ayan.
Shoutout nga pala sa taga Masbate dyan. Ito yung woo! So ayan. Naghahabulan na po kasi finish line na po sa unahan mga kaibigan. So ayan.
Finish line namin kayo mga laban-laban na guys, laban na.
Shoutout nga pala kay Orly Vicamon TV mga kaibigan. So pasupport po natin siya kasi bago pa lang po siya.
Thank you guys, thank you guys, thank you.
So shoutout nga pala kay Sila Mipitogo from San Jose, Cawayan, Masbate.
Ayan na. <laughs> Pabalik. Meron pa pong ibang nahuli. Yeah. Ano na. Dami na nila. Hiyay! Woo! <laughs> Lala! <laughs>
Okay, sa mga nanonood dyan, maraming salamat po sa mga sumusuporta ng aking munting channel, Mark Jordan TV. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. So, keep safe and God bless everyone. Sana mag-enjoy kayo sa video na to. So, bye-bye.